Magandang umaga mga katropas. Welcome to my channel, Katropas Vlog. Ngayon ang gagawin namin ngayon mga katropas ay pupunta po kami ng laot. Apat po kami mga katropas upang makarami kami ng kuha. <laughs> Ayan, ready na po yung mga gamit namin mga katropas. Ayan oh.
Wala kita.
Kaya pupunta po kami ngayon na sa payaw. Pang baka sakali baka makakuha ng ano, isda nga matambaka, galunggong or hasa-hasa. Ayan yung kasama ko, si Amahong TV. Si hi oy.
Garal mo.
Oh, ayan.
Ay, buang.
Kaya update ko lang kayo mamaya mga tropas. At bago tayo magsimula, intro muna.
Itago mo na yung bata. Totoy, doon mo sa gilid.
Music, maestro.
Hindi yan bata. Ano yan? Tuta, chuchoy. Later.
Welcome back mga katropas. Ayan, papunta na po kami ngayon sa laot mga katropas. Mayroon akong kasamang dalawa dito sa likod. Ayan oh. Ayan yung dalawa. Tapos andito yung isa naman. Ayan oh, si Fernando. Ayan, apat po kami ngayon mga katropas. Maganda to pag marami para masaya. <laughs> Para din makarami. Baka makarami ngayon ng ano, isda. Update ko lang kayo mamaya mga tropas pag nasa payaw na po kami. Ganyan kalinaw mga katropas ang dagat. Napakalinaw talaga oh. Oh, ayan. Oh, di ba? Talagang malinaw yung karagatan mga katropas. Ayan yung dalawa oh. Hey!
Ayan, mga katropas, oh, may paya oh. Maraming nakatali, maraming may mga saka dyan. May mga saka dyan mga katropas. Ayan oh. Diyan kami mga katropas, diyan sa payaw na yan. Oh, diyan kami. Oh, yan mga katropas, nakarating na kami oh. Diyan kami sa payaw na yan mga katropas. Parang tatlo ata kami ngayon. Kakarating na rin kami sa wakas. Welcome back mga katropas. Ayan, kakain na po kami. Mayroon kaming kinilaw mga katropas oh. Ayan oh. Si Among TV ang gumagawa niyan. Tapos si Fernando bubod ng kanyang undak. Papahinga muna kami, kakain muna kami mga katropas.
Iya, so ni. Kain lang ka.
Ito po yung aming tagasagwan mga katropas.
Kain lang ka.
Ayan oh.
Di, kay siya magabuigot ang
Update ko lang kayo mamaya mga katropas.
Dri ah.
Pag mangundak na naman kami uli.
Dri ah.
Okay. Adyo ko palabi dito ka dapat adyo do adyo i-focus ka diha dapat na. Dapat ba kasi tabunan naman ni diyan kami.
Kanang kuan goy.
Welcome back guys, mga katropas. Balik undak na naman tayo.
Guys, kahuli na naman siya guys. Ano kaya to? Subaybayan natin kung anong huli niya. Yung pahawin ko, hindi talaga kinain, no? May manubaray naman. Yan. Uy. Tubal-tubal. Ako kubal-kubal. Kubal-kubal pala. Oh, dalawang.
Uy.
Hindi na tag-an yung isa, nabiki lang. Yung isang tubal, kubal-kubal.
Ay ay, kilid kilid.
Nagtagiliran lang.
Kilid lang ah.
<laughs> Ano ba na siya? Ano na siya?
Awa.
Lagi. So guys, oh.
Maganda. Pauwi na kami guys, mga katropas. Ayan yung kasama namin at talagang napakaganda ng pwesto niya oh. Parang model ng ano, model ng bangka. <laughs> Welcome back guys, mga katropas. Pauwi na po kami. Medyo nakarami-rami din kami talaga. Salamat at medyo marami-rami ng kuha namin. Update ko lang kayo mamaya mga katropas pag ano, nasa bahay na po kami.
Mo ako. Oh, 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 oh. Bago na kailan,
Welcome back guys, mga katropas. <laughs> Kararating lang namin ngayon mga katropas. Ito po, medyo nakarami-rami din kami ng kuha ng ano, matambaka. Ayan po. Oh. Ayan yung mga kasama ko mga katropas.
Mga gulay ba yun?
<laughs> Yung dalawa, mga ano to, mga mekaniko.
Mga baguhan.
Baguhan sa larangan.
Kararating lang namin. Medyo nakarami-rami din talaga mga katropas. Oh, ayan oh. Ayan po yung kuha namin. Matambaka po ito mga katropas.
Hindi na kaya sa kamot.
Bukas na naman, babalik kami doon mga katropas. Baka makadali na naman.
Makakuha na pag may isda.
<laughs> Ayan oh. At maraming maraming salamat mga katropas sa inyong walang sawang panonood at Sumuporta sa aking channel mga tropas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa muli naman natin pagkikita mga tropas. Paalam mga katropas. Thank you for watching.
Dugmo na boss. Katong.